Alam po ba ninyo na ang serpentina ito ay maraming lunas, panlunas sa maraming karamdaman pala. Lunas sa maraming karamdaman. Ito po ay may sustansya na kailangan nating katawan. Isipin niyo ito, nagbibigay pala ito ng sustansya sa ating katawan. Ito ay protein, sodium, and ano ba yan? Others. Yun na lang. Ito po ay may mga properties na flatten mechanism. Maigi po ito sa may sakit sa puso, may diabetes, kidney, liver. Nakaka-detox po ito ng kidney at liver. Yung masakit, may sakit sa bato at atay, yun po yun. Na maganda rin po ito sa may mga bulati sa tiyan, ng mga batang may mga bulati sa tiyan, at saka panlunas din po ito sa may masakit ang tiyan. Ayun. May hika, ubo, lagnat, ubo, sipon at lagnat. Yan po, napakaraming dala po. Ano. Maganda po ito sa blood sugar. Nakakapagpababa po ito ng blood sugar. Yung mga high blood, yun. Maigi po ito. Itong serpentina. Ngayon ko nalaman. Pero ito po talaga ay iniinom ko. Dahil ang alam ko po dito ay ito po ay gamot sa may sakit sa baga. Pero yung pala, hindi lang sakit sa baga ang dala, kundi marami pang iba. Kaya, kahit mapait ito, ito yung tinatawag na King of Bitters, serpentina. Amoy pa lang talaga ay mapait na. Pero marami pong dalang, ibig sabihin ay panlunas sa maraming karamdaman. Ayan po. Kaya ito, ibabad ang 5 dahon sa tubig. Ako po pag nagababad nito ay yung mainit tubig para ano agad, ano yung talab agad. Mainom mo siya. Mainit-init pa, iinumin mo po siya. Ang ginagawa ko po nito ay nabasa ko sa isang ano, yung Chinese, ano yun, yung books. Nabasa ko po ito. Ay, ito po ay gagawin mo dito. Iinumin mo siya before meal. Yan, para daw malinis. Para malinis. Kung may nakakapagpalinis to eh. Kaya mahusay po ito. Magaling po ito sa may sakit sa baga. Yun po ang ano ko. Kaya ito ay, pero ang alam ko po lang ay sakit sa baga. Pero yun pala, maraming karamdaman ng Napapagaling ito. Okay. Bye-bye po. Thank you for watching. Sana po ay makatulong. Makatulong ang serpentina. Yes, serpentina. Yan, ang serpentina. Marami ito sa ilog. Sa ilog ito madalas nakikita. Yes. Maganda sa ilog kasi malinis to. Ayan. Hugasan lang mabuti kasi may mga ano, kung gusto nyo, hugasan lang maligamgam na tubig. Then, ibabad na sa mainit na tubig. Masasanay rin po kayo sa unang ano lang mapait, pero habang tumatagal, nasanay ka, parang lasang mani. <laughs> Mani. Lasang mani na. Okay, bye-bye. Thank you for watching.